Maayong adlaw! Araw ng Biyernes, panibagong araw at panibagong ganap din mga mare. Sisimulan natin ang istorya ng mga ganap sa araw na ito mga mare sa Shopee Delivery. Sana all may Shopee Delivery. Hindi po ito para sa akin mga mare, kundi para po ito sa mga anak ko na sina Aya at Amber. Nag-order nga po pala ako sa Shopee mga mare ng mga Lomo cards kasi ang mga batang ito may kanya-kanya kasi silang gusto. Pero sa totoo lang talaga mga mare, matagal na talaga nila itong hiling sa akin na mag-order na talaga ako ng Lomo cards. Wala pa nga graduation ni Aya at wala pa din ang recognition ni Amber ay gusto na nila talaga itong orderin sa akin. Pero alam niyo naman ang mama niyo mga mare, bilang isang praktikal na ina, hindi kailangan ibigay lahat sa mga anak natin ang gusto nila. Kung ano lang ang kaya natin, kung may extra sa budget, eh medyo maluwag-luwag tayo ngayon mga mare, kaya nag-order na lang ako ng Lomo cards nila. At fast forward na nga tayo mga mare kinagabihan. May importanteng lakad na naman ang mama niyo mga mare, kaya hinayaan ko munang matulog ang aking mga anak at ang aking asawa bago ko ito gawin mga mare. Ewan ko ba ha, sumasakit talaga ang mata ko mga mare kapag hindi maayos ang mga gamit, gaya na lamang nito mga mare. Mga bandang alas diyes na nga po pala ito mga mare at kahit pagoda na talaga ang mama nyo, laban pa rin mga mare. Alam nyo ba mga mare, kapag ginagawa ko talaga ang ganap na ito, ay nasisiyahan talaga ako. Ewan ko ba, gustong gusto ko talaga tingnan ang mga ganitong ganap mga mare dahil nakakawala talaga ng stress. Eh alam nyo naman ang mama nyo mga mare, hindi naman tayo mayaman. Kaya ito lang talaga ang kaya nating gawin. Kung ano lang talaga ang nasa bahay namin, yun lang talaga mga mare. Pero sa totoo lang mga mare, kung hindi lang talaga nagfiesta dito sa amin, ay matagal ko na itong ginawa. Kaya nga lang hindi ko talaga maisingit sa aking schedule dahil nga may brigada din kami mga mare. At alam nyo naman, hindi mo na mapipigilan na sa susunod na linggo, balik pasukan na talaga. At ang mga ganitong ganap mga mare ay siguro minsanan ko na lang gagawin kasi nga magbabalik turo na naman ang mama nyo. Sa mga hindi po pala nakakaalam mga mare, ako nga po pala isang guro mula Lunes hanggang Biyernes. Pero dahil nakabakasyon serye tayo, kaya heto muna ang mga ganap natin. Ewan ko na lang mga mare kung araw-araw ba akong makakapag-upload ng video. Eh hindi naman ako mahilig kumuha ng videos kasama ng mga estudyante ko.
Hayaan nyo na lang ho mga mare kung ganito ang mga ganap ko. Paulit-ulit, wala na namang ibang pangyayari, wala na namang bagong ganap. Kasi nga mga mare, sinusulit ko na lang talaga bago pa ako bumalik sa aking trabaho. Paano? Hanggang dito na lang muna mga mare dahil matutulog na po ang mama nyo. Salamat sa panonood at paalam!